I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Lakas ng hangin. Dinig na dinig sa background to. <coughs> Kel.
Hello.
Okay, go. Yeyeng. Gusto mo.
Wait lang, ayusin ko lang. Scooter na lang.
Okay mga tol, baba tayo dun. Ako lang muna. Yeah.
Ha?
Yan na.
Bike mo na ito.
<clears throat> Sige, bike ka. Kaya lang mataas yan ha.
Kaya ko yung mataas to. Ay, alam ko na pupunta doon.
Lakad-lakad muna tayo rito. Baba tayo. Hop, malambot. Ay, banda. <clears throat> Malambot yung putik. Malambot yung putik. Almost tayo. Hirap na. <clears throat> Yung bangka, pambuga ng draga. Yan. Yan yung mga tinatambak dito. Makulimlim. Parang uulan mga kapatid, oh. <coughs> Tawid tayo. Yan. Yari, pag lumubog tayo rito. Yun, matigas na yung part. Yun, nakatawid tayo ron. Yan, dito tayo. <coughs> Ito yung kahabaan ng Baywalk. Tayo tao. Yan. Haba yan. <coughs> Ito, excuse me, medyo inuubo ako ngayon. Medyo kariko-recover lang. Ito yung putik. Ito yung binubuga. Ito yung binubuga na draga noon. Yan. Yan yung binubuga. Galing yan sa dagat. Ngayon, pagka tumigas yan, nagiging putik na rito yan. Yan. Yan yung sinasabing draga. Parang walang iniwan doon sa Manila Bay, doon sa Dala-, Dolomite. Dolomite, ano, beach. Binubugahan din nila ng draga yan. Yan. Ang daming ibon, no? Ito yung dagat ng Manila Bay. Yan. Yan yung dagat ng Manila Bay. Ito yung pinakadulo ng Navotas. Ito. Yan ang dulo ng Navotas. Kasi itong ang lugar natin, Tanza, pinakadulo ng Navotas din to. Kasi ang kasunod nito, Bulacan na. Lakad-lakad tayo.
Ayan. Yun. Hindi na tayo gagawin banda ron ha, kasi putik na yan eh. Putik na. <coughs> Excuse, baka lumubog na tayo dyan. Baka tayo lulubog na. Mahirap na. Ay, may mga ibon. Kung nakikita niyo yung mga ibon doon. Yan. Mga ibon puti. Ano yan? Ah, tikling ata to. Kalangay. Parang ganun. Lawak, di ba mga kapatid? Pasensya na kayo, naiubo pa ako ah. Recover lang natin sa sakit mga idol. Pero kung ito, high tide. Pero pag ito high tide to, sigurado tubig dito. Sigurado tubig dito. Kung hanggang saan yung ano, yung tubig na yan, pagka high tide dyan, aabot yan hanggang dito. Aabot yan hanggang dun. Yan. Pasensya na, medyo maingay ah. Lakas ng hangin. Naririnig nyo yung lagas, lagakpak ng hangin. Okay, balik tayo sa taas. Balik na tayo. Kala ko kasi lumubog tayo. Yan mga kapatid, pinag ano, pinag-aari ako. Tanaw nyo ba? Nag-aari ng lambat. Hindi yata kaya ng zoom ko ah. Malayo. Ayan, nag-aari ng lambat. Jing, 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 jing. Oh.
Hello.
<laughs>
Saya ko dito eh.
Yan, sige, go.
Ako, rollerblades lang ako. Medyo mahirap siya. Ayan guys, roll, rollerblades. Ayan si Yeyeng. Okay lang yan, ang kit-kit naman eh. Ayun, ang kit-kit ah.
Ade ah.
Okay mga idol. Fishball, fishball dyan.
Anja.
Mahal na pala fishball ngayon.
Magkano yun? Magkano?
Ha?
Magkano na?
Ano na to? Ang, ang, ang squid ball ano eh. Dalawa lima, tapos fishball, dalawa tatlo dos.
Dalawa lima?
<clears throat> Oo.
Dalawa, dalawa. Ang bilis naman, dalawa lima. Ayoko muna. Eh, daddy kasi.
Sugat?
Balik ko nga kasi kaya hindi ko napigilang umano eh.
Yan, tatanggal siya ng ano, ng kanyang rollerblades sa buhangin. Ay, ay, hapon pala.
Hello, lalagay.
Ha? Diyan sa loob ng ano, diyan sa basket.